Good afternoon, guys!
Wow.
Say hi! Ayan, happy afternoon.
Ay.
Ngayon lang kami nakapag-vlog.
Mami po, pwede mo open.
Meron kaming itatry, guys, na ano. May bagong bukas kasing Zaxby's doon sa ano, sa Kimball, guys.
May apple, order ko po, apple juice and the cream a little bit.
Nag-crave kami. Yeah. Yes, kain. Ayan.
Po, ito yung ano yung kids, tas ay apple juice and ano, um, yung strawberry milkshake.
Kids meal. Yes. Strawberry milkshake. Yeah. Ayan, kain.
At si Kuya Ace po, may, may Coca-Cola.
Burritos. Yes. So, kain tayo. Si Daddy nandoon. May pasok later. So, dumaan lang kami saglit, guys, dahil nag-crave kami ng chicken. Let's go. Ayan, guys. So, two days off lang ako ngayon, guys. And, ayan, magsha-shoutout na lang kami habang kumakain, guys, ngayon. So, kasi may mga shoutout ako na hindi na, ano, na nagawa ng mga nakaraang videos, guys. So, let's start. So, ayun, guys.
Shake up.
Ayan, mag-umpisa tayo. Ito, matagal na to. Ngayon lang talaga ako nag-shoutout ulit, guys. So, pasensya na. Hmm, kung mga, mga gusto magpa-shoutout, comment kayo, guys, sa video na to. Um, gagawa natin yan ng time para ma-shoutout namin kayo, guys. So, first, ayan, kay U S R N zero five two three si Ace.
Hmm.
Ayan, sabi niya, um, hi Team Alaestante, feeling ko lang overdue na tong comment ko, lol. I have been a silent follower since Pinas pa kami ng anak ko. We've been here for almost two years. Wow, same. Two years din kami dito po. Ayan, single mom at kinaya naman. I don't know if you notice, pero mas, pero mga sampung beses ko na siguro napanood tong vlog na ito. Yung vlog na ano guys, yung nung, ang tawag doon, yung travel natin from Philippines to ano daw, yun dun siya nag-comment guys. Sabi niya mga sampung beses na daw. Tapos, I don't, I don't know, but this video makes me realize to be grateful and it brings back a lot of mem- emotions. Yung mga panahon na pinagdadasal ko pa yung mga bagay na binigay na ni Lord ngayon. Yes, tama yan. Kami rin, alam mo, akala namin nga kami lang yung nanonood ng videos namin, di ba? Pagka parang nasa-stress kami, tapos, um, ayun, yun nga, na, nai-stress sa work, sa, sa life, pinapanood namin yun. Tapos pag napapanood namin, parang pagka naisip mo saan ka nagsimula, bakit ka pumunta dito, nakakatulong siya para kahit papaano maano yung anxiety, guys.
Yung anxiety. So, ayun sabi niya. Um, pagpatuloy ko lang, medyo mahaba pero nakaka-touch talaga. Salamat sa message mo, um, Miss U S R N zero five two three. Ayan. Ayan, so ito na yung mukbang vlog din namin, guys. Yung nag-suggest na gusto niya mukbang vlog habang ano, ganito, nag, nag ano kami, nagsha-shoutout, nag-suggest sa amin sana. Napapanood mo to, ayan. Tapos pagpatuloy ko lang, sabi niya, yun nga, brings back lot of emotions. And, ayun. Um, this video never gets old. Napa, napa, napa-humbling balikan yung mga panahon na nagsisimula pa lang. Good luck sa family niyo. Naging guide namin ng anak ko yung mga vlogs niyo. Kayo yung stress reliever ko. Haha, wow. Kaya cheers to more video, videos. Nurse Rina from Missouri. M O, Missouri, no?
Ah, yeah, M O.
Oy, nakakatuwa. Thank you. Naging ano, naging stress reliever daw niya yung mga vlogs namin.
Ano yung
Napaka, nakakatuwang ano guys. It, isa sa mga reason din kung bakit din nagpapatuloy din kami mag-vlog yung, yung mga nakaka-appreciate guys. Salamat. Na-appreciate namin yung panonood niyo. Hindi namin alam na naging stress reliever din pala kami sa inyo guys. Same thing kayo rin sa amin. Nakaka, ano rin, nakaka, nakakawala rin kayo ng stress kasi guys, in a way, yung may nakakausap kahit andyan lang kayo, nakakatulong. Ayun guys, nakakatuwang, nakakatuwang maano to guys, mabasa at malaman. Thank you, Nurse um, Rina from Missouri. Sobrang appreciated. Hello sa inyo, tsaka sa anak mo. Yan, laban lang. Thank you, thank you sa panonood. Paulit-ulit na panonood. Thank you so much. Move on tayo sa next guys. Ayan, nag-comment siya dun sa may baking, baking video ko. Ayan, sabi niya, parang ang sarap ng brownies. Si Jan, ano pa to? Jan O S B. Ayan, sabi niya, ah, parang ang, parang ang sarap ng brownies. Pa-shoutout po next video yung wife ko, si Natalie Villamar from Imus, Cavite. Ayan. Hi, Miss Natalie Villamar from Imus, Cavite. U S R N na siya. Wow! And hopefully soon, papunta na rin dyan for good. Thank you and ingat po kayo, family palagi. Ayan, thank you, Sir John, sa panunood and sa wife mo. Shout out sa iyo, Miss Natalie from Imus. Thank you for watching. And third, ayan si Daddy, mukbang. Sabi ko mukbang pero di ako kumakain. Kain, guys. Ayan, third and ano guys, dito na mo, dito ko muna tatapusin yung shout out, tapos mag-iipon ako ulit ng mga messages niyo sa comment kung sino gusto magpa-shout out dyan. And ito si Adelbert Mendiola, forty forty-nine. Sabi niya, pa-shout out, proud Olfo Batch twenty twenty-seven. Wow, nourished by B K. Yan, bundok kanin na dinakdakan. Fried leeg ng manok with bonus media soup, only twenty-five <laughs> pesos.
yung dinakdakan.
Ang sarap eh, no? Pwera lang yung media soup. Hindi, charot.
Hmm, dinakdakan the best din.
The best dinakdakan and uh, grabe, unlimited ano guys, dun sa Fatima na, dati sa time namin.
Hmm.
Unlimited yung rice, napakadami nilang mag-serve. Doon kami nabuhay nung mga panahong ano, mga estudyante, ano, years namin. <laughs> As in.
Ayan. So, ayun, sabi niya, um, we are watching Team Alaestante since we arrived twenty twenty-three sa North Dakota. Right now, we are here in Charlotte, North Carolina. Good luck, guys. Ayan. Thank you. Same tayo. twenty twenty-three rin kami dito dumating, guys. Ayan. Thank you sa panonood. Naka, naka ano pa rin kayo sa amin. Naka-tune in. Tune in.
Bye-bye.
So, bye-bye. <laughs> Thank you so much sa mga nagpa-shoutout for today's video, guys. We really appreciate your time. Alam namin yung time ninyo sa panonood. Thank you sa pag-support sa ating channel. Please continue to watch our family videos, guys, for more. And kung di pa nakaka-subscribe, subscribe na kayo. <laughs> Yes! Kain lang tayo, guys. Ayan. Nag-cook ako ng pasta.
Yan.
Mm, yummy, you like it? Hinaluan ko lang to eh. Actually, nasa ano na to eh. Nasa lata na siya. Tapos hinaluan ko lang ng ano, nitong ganitong pasta kasi, okay po.
Cold ako.
Kasi ano, maano siya, maalat. Hilaan ko yung aircon.
Eh.
Ito siya guys, so pakita ko lang sa inyo. Ready-made na siya, pero hinaluan ko pa ng ano, nung pasta para hindi masyado maalat.
Nine. Four.
Pero okay na okay siya, no, guys? Sarap! Napakain din si Kuya Ace. Ay, thank you. Ito na kumuha. Thank you, Ace. Kain po.
Ako.
<laughs>
Ako sa
Okay. Yeah, Peppa Pig. Oh, ayan guys. So, dahil tapos na tayo sa mga gawain, nagkaroon ako ng me-time ngayon. Ang haba na ng hair ko. Ayan. Ika-cut ko na. Ayan nga pala, trivia guys. Hindi ako nag, kahit kailan sa two years ko dito, never pa ako nagpa haircut sa ano, sa salon. So, ako lang yung gumagawa ng ano ko, ng mga haircuts ko guys. So, ayun. Pakita ko sa inyo kung paano ko ginagawa para makabawas tayo ng, makatipid din ng, magkano na yung gupit dito guys eh, nasa around twenty, twenty something. Tapos pag iba pa yung tip doon guys. Okay lang naman kahit ako yung mag, ano, mag, um, cut ng hair ko kasi para sa akin, tinatali ko naman siya sa duty. Hindi ko naman kailangan ng sobrang, alam niyo yun, okay naman ako sa Mga nagiging haircut ko guys. So, ayun. Hi, Talia!
Mas kasi Peppa Pig po, um, for tulog yan kay Little Flower po.
<laughs> Okay. Oh, mag-haircut lang si Mami po, ha?
Hey, I want to see you could.
Okay. Ina-expect ko me-time ko to guys, pero ayan siya. <laughs> Walang me-time, me-time, no, baby, no? So, may cut ko rin yung hair mo. Siguro mamaya, ano, parang mas okay na long, long yung hair mo kasi malamig para ma-cover yung ano mo, yung, yung body, yung neck mo.
Nope. I want to be like Rumi.
Saka na kita gupitan siguro pag nag-summer na ulit, no?
And then sa birthday ko siya.
Okay, pwede din. Ay. <laughs> Oh, wala na si Mami.
I, I, I want to be like Rapunzel.
Rapunzel, yung super long hair.
Yeah.
Talaga?
And
Baka maapakan mo. <laughs> So, ayan guys. Ang tawag dito sa YouTube ko lang to. Sa lahat ng mga <laughs> pinagagagawa ko rin.
oh, hey, Bob, hey, Bob, po, so next Christmas.
Pwede rin. Ikaw bahala kung kailan mo gusto magpa-haircut. Pero suggest ko huwag mapahabain ng hanggang sa paa, ha? <laughs> So, ang tawag pala sa haircut na to guys, butterfly.
You can
Um, kaya to ng ikaw lang, D I Y lang. So, hatiin daw sa gitna, tapos, hahatiin pag ganito siya guys. Tapos, tatali. Let's go.
your body.
Pag ganito. Si Ace yan.
Oh.
<laughs> Ini-invade na nila ako. Wait lang. Ace, ikaw yan?
Yeah, I need um, ooh, ooh.
<laughs> Oh, wait. <laughs> Wala talagang me time. So, ayan na guys. Binasa ko na ng konti para mas ano. Tignan mo may hindi pa. Hindi pa ano. I mean, nung nakaraan. Feeling ko, dadaanin ko siya. Lalakihan ko para hindi na ako. Parang ilang months din ako nag-cut eh. Parang almost a year na akong nag-cut ng hair. Hindi ko na matandaan. So, ganyan siya. Tutubo rin naman guys kung sakali magkamali tayo. <laughs> Tada!
Um,
Ito na, nakawali si Mami later yan.
I want to feel it.
Oh, feeling ko hindi siya pantay. Oh, lalo natin siyang inano. Gusto ko pa siyang iklian para para ano lang, low maintenance lang tayo guys.
Say goodbye to your hair.
Ah, hindi siya pantay. Parang ano bang ginagawa ko?
Say goodbye.
Okay lang yan.
Say goodbye to
Not perfect. Ayan. Tapos ito, ganun lang din guys.
your
Gaganunin lang din siya.
Masa mo.
Yan, ang challenging yung nasa likod eh. Hindi ko, hindi ko siya makita. Parang ano na lang. Ayan, kayo na lang yung magiging salamin ko, guys. Mga ganito kahaba siguro. Tutubo rin naman yan, ti. Mm, ayan. Madami-dami din. Madami-dami din siya. Gumaan yung ano ko, yung ulo ko, te. <laughs> Okay na yan, eh. Talia, tignan natin yung final, ano. <laughs>
Final touch.
Ah, headband.
You looks like a unicorn if you do.
<laughs> Unicorn.
<laughs>
Sana okay lang ginawa ko sa sarili ko, te. Ay, parang hindi masyado. Mas gusto ko mas maikli pa, pero
Gusto mo shorter like Miss Parker?
bawasan. Pero sobrang ano, parang konti lang yan.
Ma.
Binawasan ko pa siya, guys. Para todo, ano na, isang hirapan na lang. Ayan, sobrang, ito na, ito na yung gusto kong length. Ayan. Ayan, okay naman, di ba? Sa, sakto na rin. Sakto-sakto na rin. Ayan. O, di ba? twenty to thirty da, hindi, twenty to forty dollars yung gupit dito. Yun yung pagkakaalam ko. Yung kay Ace, ganun. Pero hindi ko lang alam pagka yung mga, may mga arte-arte na mga style or kung ganun pa rin, guys. Mm, yan, di ba? Okay na rin. Uh-huh, uh-huh, uh-huh. Not bad, Talia. Nag-lipstick na si Talia. Sobrang bored na siya. <laughs> Cute ba? O ano? Ganda naman ito. Mm, yan. So, Carrie Bells na, guys. Maarte. Picture. Tada! Ligpit mo na yan, girl.
Ako na.
Joke lang ako, nakawala si may mami.
Let me hear mo eh.
Dami rin yan. Mm, let's go na.
So black.
Hintayin mo na lang si mami doon. Maliligo lang ako, okay?
Okay po.